Hi guys, good morning. Dito lang tayo sa labas. At may naggagawa, nagpapalit ng bubong.
Yung sa pag-deliver ko,
Ayan. Busy ang dalawa.
nagtatakbo na naman ng
Ah, okay.
para makarami ka. Okay na, pwede ka na mag-live.
May tatlong marites.
Eh, wala nga dumating eh.
Mga marites yan, marites ng bukal.
Paano yun?
Meron sa iba.
Hindi ako, hindi pwede ulit.
<laughs> Marites ng bukal.
Nay, ano pala?
<laughs>
O, di pare-pares ang Cellphone.
Kaya busy yan sa Compastar, pagkakakitaan, mga raket-raket yan.
Hindi pare-parehas. Alin? Yung ano mo.
Nagpapalit ng bubong dito sa kapatid ko.
Yung
Di ba ang lapit sa amin na may tindahan.
15 minutes pa eh, bago ma-reset.
Dito may tindahan din. Kaya paglikod lang, ayan.
Tignan na natin ulit sa iba, baka nag-send na sa ano. Doon sa spam, sa ano. Ay, ano, mamaya na lang.
<laughs> Bibi daw, bibi. Ang hirap pag ginagawa ang bahay. Nasa labas lang kami. Nagpapalit kasi ng bubong. Oh, Marites, sino sama ng nanay ng lola?
Pero mas masarap yung hipon, no? <laughs> Sabi na eh.
Namapakaya yan kagabi ng hipon.
Oh?
Yung natira doon, wala na naman.
Oo. Wala na, sabaw.
Siyang namapak. Siyang kumuha doon.
Parehas pala kami ni Lola ng paborito.
Oo. Yan, may naisang mga Meralco. Ayan. Walang magawa. Hindi ako makaalis at nag-aasikaso ng mga nagagawa.
Pare, andyan ka pala pare ah. Parang pa ako ah.
Si Mother dala yung tindahan niya dito. <laughs> Magulo. Parang gigibain na yung bubong.
Ay, sa pare.
Hi guys. Yan. Busy. Nagpapapalit kasi kami ng bubong. Ito sa tito ko yan. Tabi niya sa likod. Ginagawa rin yan. Hindi pa siya totaling ayos. Wala akong ngipin. Papapustiso. Kain, kain. Sabaw lang ng tinolang ano ko. Dahil hindi ko naman mangunguya yung papaya. Kain po.
Sige.
Ay, yung mga tinda-tinda kong mineral water. Mineral. Mineral yan. Kala nyo ano. Kain tayo. Mangga. Kala mangunguya ito na. Ay, charge mo. <laughs> Teka lang. Ay, ang tamis. Ang sarap na ito. Ang tamis. Buti malambot.
Pag matigas yan, ma.
Wala, hindi nga ako nanguya eh. Busy, busy.
Ay! Chuchu!
<laughs> Tarasa.
Chuchu!
Busy, busy.
Brownie, brownie, brownie.
Pupunta pa akong pala-pala, bunso.
Mama, papapasukan natin to sa loob. No, bawal lumabas.
Eh, sana ano eh. Sorry guys, hindi ako nakapag-premiere kahapon. Dahil may nilakad ako, late na ako nakauwi. Ng ngipin. <laughs> <laughs> Magpapapustiso kami sa ano, CSU, para mura lang.
Sino kasama mo?
Si Ate, ano, si Ate Sally. Mura lang doon kasi mga, ano, student ba, ewan ko. Mura doon eh, kasi nanay ko doon din eh.
Bakit?
Centro Escolar. Sa Manila.
Ano ba si Brownie mo? Si Brownie mo?
CSU. Ay, hindi. Oo nga. CEU. CEU pala.
Sana, pasok doon.
Sabaw lang tuloy ulam ko. Sabaw ng tinola.
Sabaw ng tinola.
Wala na nga lang. Wala. Lunok na lang. Kapagod ako. Magbubuhat din ako ng semento. Sa likod. Tubig. Panglagay sa halo. Pangit pala pag walang ngipin. <laughs> Ang hirap. Yan guys. Okay na ganito muna ang premiere ko ha. Pasensya na kayo. Kesa wala. Salamat, Maria Kekek, Maria Pinay in Germany. Kumuha tubig. Pamilya Hinayupak. Salamat, salamat sa always support. Bye-bye po.